Hi, my name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from CBT Australia. <laughs> Alam niyo yung buhok ko, natatawa ako kasi yan eh. Uso ngayon dapat yan eh. Yan yung French crop na tinatawag. Yung may bangs. <laughs> Kasasama. Anyways, <laughs> na-conscious tuloy ako dun. Anyways, very exciting yung isi-share ko today, no? Ang ganda ng video ko kahapon, ha? Sana napanood nyo yun. Parang may kinalaman pa rin ito doon, no? Feeling ko dapat bigyan ko to ng emphasis eh. Itong idea na ito, no? Ito yung kaalaman na ito sa inyo. Sabi ko nga sa inyo eh, yung mga dinidiscuss ko naman, halos halo-halo na yan sa mga videos. Kaso nga lang, may mga bagay-bagay na kailangan talagang tutukan, i-focus para mas maintindihan ninyo, no? Para syempre, ma-manage nyo na yung inyong anxiety symptoms, no? Yung iba, na-apply din sa depression. So, kasi alam niyo, ang focus ko talaga anxiety. Kasi yun yung talagang expertise ko, ika nga, no? So, sige. Dalawa ang major na pag-uusapan natin. Buti na lang napapadalas ako sa Quezon, nakakagawa ako ng mga ganitong video sa traffic. Dalawang major na i-discuss natin. Una, yung <clears throat> kasi tandaan ninyo ha, gaya niya lumiliko na ako. May naisip kasi ako. Tandaan ninyo ha, lahat ng ang anxiety is all about takot, all about fear, no? Worry, gano'n, takot yan eh. So kapag may takot, may natural na reaction ng katawan natin sa takot. Okay? Importanteng importante yan. Ngayon, ang problema sa atin, no, sa mga tao anxiety disorder, ito yung unang topic. Yung takot ka sa nangyayari sa katawan mo. Takot ka sa nangyayari sa katawan mo na kung iisipin natin, ang taong may walang anxiety disorder, no? Yung taong walang anxiety disorder, hindi niya napapansin yung paghinga niya. Hindi niya napapansin yan. Eh, bakit tayo napapansin natin yan? Yung taong walang anxiety disorder, hindi niya napapansin yung pagtibok ng puso niya. Or kung napapansin niya, hindi big deal sa kanya. Halimbawa, tumakbo siya, ay, hinihingal ako. Lakas ng tibok ng puso ko. Ganun lang sa kanya yun. Natural, normal. No? Pero tayo, talagang, oh, bakit parang ang puso ko, lakas ng tibok? Yung hinga ko, ba't parang ano, iba? Ba't ganun? Ang dami-dami mo na na napapansin sa katawan mo at natatakot ka dun. Tandaan ninyo, kapag may takot, may simptomas. Okay? Kapag may takot, may natural reaction ng katawan mo, fight, flight, freeze, gawa yan ng chemical sa katawan na adrenaline, epinephrine, mga ganun, no? Mga stress hormones, cortisol. Kailangan niyang gawin yon. Kasi nga, yan nga yung sinasabi ko sa inyo, pag may sunog, pag may totoong danger, nakaka-respond kayo ng tama. Halimbawa, kung nakikita nyo maaksidente kayo, makakaiwas kayo. So, kung nakita sa tingin nyo maaksidente kayo, maglalabas ka agad ng chemical ng katawan ninyo para makaalis kayo doon. It's either tumakbo kayo o makalaban ka, ganun. Okay? So, may lumalabas talaga sa katawan nyo at nararamdaman natin yon. Pero, sa totoo lang, kung kailangan siya talaga ng katawan at talagang may danger, yung simptomas na yung lumabas sa katawan mo na yon, hindi mo papansinin yon. Kasi natural eh. Di ba? May sunog. Alam, may sunog! Sisigaw ka! Okay, nakita mo yung bata. Ay, yung bata na mahuhulog! Yung ganong reaction na yon para maprotektahan yung bata na hindi siya mahulog or masalo siya or kung sino man makakakuha ng attention na yon para hindi ma-danger yung bata. So, yung nangyayari sa'yo, it's either sa sarili mo o sa ibang lugar, sa ibang tao. Ganon, no? Kasi, uy, bata! Mahulog yung bata! Yung pagsigaw mo na yan, yung pagpanik mo na yung bata mahuhulog, chemical yan. Kita mo eh. O, di ba? So, kung nandun ka sa sitwasyon na yan, kinabahan ako dun sa batang yun. Nakabwisit. Ang likot-likot kasi. O, ganun lang yun sa isang taong normal, sa isang taong walang anxiety disorder. Okay? Mamaya wala na sa kanya, tatawa na siya, babalik na siya sa chismisan niya. Alam, mare, si ano, ganyan. Pero tayo, talagang ramdam natin yon. Eh kasi, wala namang batang mahuhulog. Wala kang nakikitang may danger sa sarili mo o sa ibang tao. Wala kang worry. Ay, wala kang actual na kailangan mag-alala ka or matakot ka. Wala eh. Anong nangyayari ngayon? Eh, nagda-drive ako ngayon. Kaya ito nararamdaman ko, ba't ganito to? Bakit habang buhay na ba ito? Ganun, mga drama-drama mong ganun-ganun, okay? So, ang topic is, yung unang topic is, yung takot mo sa sarili mong katawan, yung sa sarili mong reaction, sa sarili mong simptomas na mga lumalabas sa katawan mo, na kung iisipin mo sa isang taong walang disorder, hindi nga niya pansin yun. At kung nasa totoong danger ka, lumalabas yun, pero okay lang kasi nga, nasa totoong danger ka. Gets nyo? Eh wala ka naman sa totoong danger, kaya talagang namnam na namnam mo yung mga nararamdaman mo. Naintindihan? Sana naintindihan nyo na ito na paulit-ulit ko na sinasabi, sana naintindihan nyo na at this time. No?
So, bakit nga ganun? Eh, bakit nga ganun tayo? Wala ngang batang nahulog, walang sunog, walang danger. Ba't nga ganun? Kasi gawa yan ng utak mo. Gawa ng utak mo. Sabi naman ng isa, eh bakit ako ninenervyos? Wala man akong iniisip. Hindi naman ako natatakot. Okay, papaliwanag ko rin yan. Ganito kasi yan. Ngayon, nakakita ako ng ulap. No? Nakakita ako ng ulap ngayon. Ayan, titingnan ko. Focus ako. Magfo-focus muna ako sa ulap ha. Pakinggan niyo yung sinasabi ko ha. Ayan. Ayan yung ulap. Ngayon, hahanapan ko siya ng kung ano-ano. Diba? Makita ko ng shape ng ulap. Itong nasa harap ko ngayong ulap, ang nakikita ko sa kanya, mukha siyang manok. Manok na walang balahibo. Okay, yung parang piprituhin mo. Kita ko yung breast niya, mga legs niya, ayan o. Yan yung manok na parang lulutuin, yung hilaw, yung walang, yung ano na, yung wala nang balahibo, yung hindi pa na-chop, yun yung nakikita ko. Oh, ito naman, yung pangalawa, itong ulap na to, nakikita ko yung ano, chicken leg. Oh, meron siyang hawakan, meron siyang ganun. Okay, chicken leg. Tapos, ano pa nakikita ko? Yung mga creativity ko nawawala. Okay. Kailangan creative tayo. Ano pa ba nakikita ko ngayon? Sige, isip tayo. Ah, ito. Yung kaninang chicken, ngayon, ang forma niya na, mukha na siyang bear. Bear na, hindi, naging pusa na nga siya. Oh. Ang bilis kasi gumalaw ng ulap eh. Oh, ayan, pusa. Okay. Pusa na naglalaro na may hinahabol. Okay. So, bakit ko sinasabi yon? Ang punto kasi, dahil nag-focus ako dun sa ulap na yon, hinanapan ko siya ng mga kung ano-ano sa isip ko. Okay? Nakita ko ng forma, ganun-ganon. So, ikaw ngayon, kung nakafocus ka sa paghinga mo, kung ano-ano ngayon yung papasok sa utak mo na, teka lang, mali itong hinga ko, mga ganito. Uy, bakit ganun? Biglang tumalon yung puso ko. Ala, bakit ganun? Kasi ganun tayo. Ganun ang utak natin. Pag nag-focus ka doon, kung ano-ano na ngayon yung nararamdaman mo. Okay? May sample pa akong isa eh. Ah, okay. Meron ako nakita sa TikTok o sa Facebook. Anong nangyari? Dalawa silang tao actually. Bali may isang lalaki nakaupo or babae, kung kanino na ginagawa. Nakaupo, tapos ang gagawin niya, tatabi siya dun sa kaibigan na yon, tapos aakbay siya. Pero yung aakbay, yung isang tao. Para pag umalis siya, maiiwan yung kamay niya. Naintindihan niyo? Tataka siya ba, ha? Umalis na yung kaibigan ko pero may kamay pa rin nakaakbay sa akin. Kaya pala ibang tao na yon.
So ngayon, isipin nyo, nung ginawa yon, yung inakbayan siya, okay lang, normal, walang problema. Kasi tinabihan siya, nakaramdam siya ng kamay na inakbayan siya. Tapos umalis na ngayon yung kaibigan niya, pagtayo niya, ang tagal niya pa na-realize. Umalis na, no? Pero bakit meron pa rin nakaakbay sa kanya, saka siya nag-react na gano'n. Dala. So ang ibig sabihin, nung una parang normal, hindi niya naisip. Pero dahil sa naisip niya may gano'n, kung ano-ano ngayon nasa isip niya na bakit may kamay pa rin. Diba? Ba't may kamay? Kaya siya natakot. Okay? Kasi wala na naman yung kaibigan niya. Pero ano na siya, prinank siya. So ang point is, hindi niya pinansin kasi may umakbay. Pero ngayon biglang may kamay na gano'n. Bakit gano'n? Ano yun? Multo? Aswang? So kung ano na yung pumasok sa isip niya ngayon, yun yung nagpatakot sa kanya. Eh bakit may kamay pa? Ano ngayon ang pumasok sa isip niya para matakot siya doon? Diba? Kasi hindi ka matatakot kasi alam mong may umakbay sa'yo, may tumabi sa'yo. Pero ngayon, nung nawala na yung tumabi sa'yo, bakit nandun pa rin yung kamay niya? So nag-isip ka ngayon ng, ha? Ano to? Aswang, multo, mga kung ano-ano na para matakot ka. Naintindihan niyo ba yung sample ko na yon? Okay? So ngayon, kung magpo-focus ka doon sa anything sa katawan mo, maaring gumawa ka ng sarili mong katatakutan. Okay? At dahil sa nakafocus ka sa kanya, yung ini-imagine mo o yung naiisip mo, binibigyan mo ng buhay. Nagkakaroon siya ng buhay. Kaya niya, kunyari, makita ko ng ulap lang, o ngayon nakita na ako ng teddy bear, binibigyan ko na siya ngayon ng buhay na teddy bear na siya. So ngayon, yung ibig ko sabihin, ang simptomas ko, hindi na ako makahinga. So ikaw, dahil sa lumabas na rin yung adrenaline mo, talagang pati ikaw, nahirapan ka na huminga. So tumuloy-tuloy siya. Okay? Yun yung paliwanag nun, no? Hindi takot kayo sa nangyayari sa katawan ninyo. Kaya kayo nagpapanik. Kala nyo nasa danger na kayo kaagad. Na in reality, yung nararamdaman ng isang taong nasa sunog, kahit extreme yun, talagang namutla siya, yung anak ko, yung ganyan, ganyan. Hindi niya mapapansin kasi nasa totoong sitwasyon. Pero tayo, walang danger, ramdam na ramdam natin kasi hindi tayo makakilos, hindi tayo gumagalaw, nakaupo, bakit ka tatakbo? Eh wala namang sunog. Samantalang yung taong yun, tatakbo siya sa sunog kasi ramdam na ramdam niya talaga yung energy na kailangan niya tumakbo. At ito pa pala yung problema natin.
Kasi nung mga sinauna nun, yung fight, flight, freeze, yung fight, ibig sabihin lalaban ka, ibig sabihin may movement. Ilalabas mo yung energy mo, susuntok ka, yung power mo, no? Galing sa adrenaline, talaga kailangan mo isang ilabanan. So, nailalabas mo yon. Pag fight, yun yung fight. Pag flight, takbo. So, tatakbo ka na mabilis. Freeze, maninigas ka. So, yung maninigas ka na talagang yung energy na huwag kang pagalawin. Nandun lahat. Gets ninyo? So, kung i-imagine ninyo, lahat yon kailangan may movement. Eh ngayon tayo, dahil hindi naman tayo makatakbo, hindi naman tayo malaban, sino tatakbuhan mo? Kanino ka lalaban? Eh wala namang leon, wala namang tigre gaya dati, or wala namang sunog. Kanino? Ngayon ang nangyari, yung lahat ng adrenaline mo, nararamdaman mo ngayon sa katawan kasi hindi mo mailabas. Kasi dapat kung mailalabas mo yan, kung may sunog, lalabas ka, tatakbo ka. So nailabas mo yung energy ng katawan mo, eh nandyan. Kaya importante talaga nag-exercise kayo. Anyways, gusto ko lang ipaliwanag sa inyo na dapat hindi kayo mag-react kapag may nararamdaman kayo sa katawan, lalo na kung kayo ay anxiety, kung may anxiety disorder lang. Again, iba ito kung talagang totoong may sakit kayo, no? Sa puso, sa lungs, iba. Kaya itong videos ko, lahat ito sa mga taong healthy na may anxiety disorder lang or may mental condition. Okay? Hindi ito pwede dun sa mga tao may thyroid problem. So kung may thyroid ka, ipagaling mo muna yan. O kaya may GERD ka, so kailangan pagalingin mo muna yung GERD mo. Kasi halimbawa yung GERD may talagang epekto yan sa mental, sa psychology natin, no? Talagang pag may GERD ang tao, may research na talagang na-activate niya yung fight, flight, freeze na yan. Depende kung anong klaseng tao ka. Whether fight ang i-activate mo, freeze ang i-activate mo, o flight. Fight, flight, freeze. Okay? So, ngayon, yung mga simptomas na yan, sinasabi ko sa inyo, natural lang yan ng katawan. Kasi kung nasa totoong danger ka, hindi mo nga mapapansin yan. So, napapansin mo lang kasi una, hindi mo na ilalabas yung energy mo. So, talagang ramdam na ramdam mo sa katawan mo. Ngayon, ang tanong, dapat mo ba siyang katakutan? Hindi. Hindi mo siya dapat katakutan. Bakit mo siya katakutan? Eh, sabi ko nga sa inyo, nangyayari yan kung may totoong danger, pero nga hindi mo siya napapansin kasi nasa totoong danger ka. Eh, dahil wala ka namang danger nga, ramdam na ramdam mo. So, dapat tanggapin mo na lang na ganito rin yung mararamdaman ko kapag nasa totoong danger na ako. Kaya, hindi na ako dapat magpanic.
Gets nyo? Hindi na ako dapat maging miserable. Kasi pag tinanggap niyo yung bagay na yon, hindi ka ganun ka miserable. Halimbawa, kunyari, pag masakit ipin mo, tanggap mo, ang sakit ng ipin ko. Pero hindi ka naman miserable. May pain lang. Pero hindi yung parang, mamamatay na ako dahil masakit ang ipin ko. Paano na yung buhay ko? Matatapos ba? Wala ka na mga ganun-ganun drama. Kasi tanggap mo lang na masakit ipin mo. Pupunta ka lang sa dentist, titiisin mo na muna ng ilang araw, ilang ano, hanggat di naayos ng dentista. Pero tanggap mo, hindi miserable. May sakit, pero hindi ka miserable. I mean, masakit, natural yun, masakit, di, ang sakit. Pero yung tipong, pamamatay na ako sa ipin ko, yung mga drama-drama na ganun, okay? Parang yung taong pilay, masakit yun, pero tanggap niya, relax lang siya kasi the more you give attention to it, na mas painful siya. Mas nagiging painful. Kaya ang management din ng pain, alam niyo ba na ma-manage ang pain? Nasa pag-iisip din. Kasi kung may problema ka, mas masakit yung ano mo, yung sugat mo. Pagtanggap mo, mas nalilesen yung sakit. Yan ang pain management. May mga pain management, gano'n ang ginagawa. Kailangan tanggapin mo lang, lilipas din yan, may hope ka, may pag-asa ka na. Oo, kasi nabalian ako after a month. Nanay ko nga eh, fractured yung ribs, 4. Isang buwan lang, normal ulit. Talagang bedridden siya sa isang buwan. Eh, tinanggap niya yun kasi alam niyang may fractured yung ribs niya. So, nakahiga lang siya, tanggap niya. So, hindi siya yung tipong, kala mo yung, aray, ang sakit. Hindi gumaganon. Pero yung taong, aray, sakit, aray, kasi hindi niya tanggap. No? So, nalilesen yung pain kapag depende sa emotional state mo. Okay? So, isa yon, no? So, lahat ng mga symptoms na naramdaman mo, yung parang hirap ka sa paghinga, paninigas ng muscle, at kung ano-ano pa, pagtibok ng puso mabilis, yung takbo ng utak mo na mabilis, eh, nasa danger ka eh. Yung feeling mo, yung nasa perceived danger ka, kala mo nasa danger ka, wala naman. Pero natural lang talaga na reaksyon ng katawan yon. Gaya nga lang ng isang manggang hilaw na pag iniisip mo, maglalaway ka. Naintindihan? O, yun yung isang topic. Jesus. <laughs> Sana yung topic na importante sa inyo yun eh. Kasi kayo, pag may konting pakiramdam kayo sa katawan, nagre-react kayo at tandaan ninyo ha, depende pa yan sa interpretasyon nyo at yung reaction nyo. Kapag ininterpret ninyo na, delikado ako, ikamamatay ko to, eh talagang magpapanik ka doon. Mamatay ka ba naman na sa isip mo eh. O, interpretation mo. So ngayon, ano magiging reaction ng katawan mo ngayon? Eh, papanik ka, punta ako ER, punta ako ER. Ganun. Pero ano ang katibayan na hindi nangyari? Kasi ilang beses na nangyari sa inyo yan. Nangyari ba yung kinakatakutan nyo? Ni isa doon?
Diba? Ito tandaan nyo ha, hindi lang talaga komportable, pangit. Eh kasi nga, yan yung magpapatakbo sa'yo dapat kung dapat kang tumakbo. Okay? Hindi ka nakakatulog kasi ba't ka makatulog? May sunog nga. Matutulog ka, may sunog. Yung katawan mo nandun sa idea na parang may sunog, eh pero problema kasi walang sunog. So kailangan ayusin natin at nasa utak nyo yon, nasa interpretation nyo yon. Kung paano nyo nilagyan ng meaning yung bagay-bagay. Diba? Sinasabi nyo, stroke to, heart attack to, may malubha o sakit na hindi nakikita ng doktor. Pag ganun, nangyari ka dyan. Oh, at least may awareness ka na ngayon na ganun lang talaga ang utak natin tumakbo. Pangalawa, di ba sabi ko takot kayo. Kailangan maging ano kayo, dapat ano tawag doon? Accepting kayo doon sa simptomas ng katawan niyo. Yung pag-understand niyo na ito pala yung adrenaline, cortisol, okay. So, kaya mo siya agad tanggalin. Kunyari ngayon naisip mo at medyo nagpanic ka. Siyempre, natural yun kasi nakaisip ka nga, lalabas yun. Pero pag hindi mo na pinaypayan na oh, malala, magsasubside din. Yung pangalawa, yun na rin, well, pinasok ko na, no? Yung interpretation niya tsaka yung meaning. Yung pag-negative thought mo or thinking mo or catastrophizing. Mag-iingat kayo doon kasi yung paglalagay ninyo ng meaning, or actually hindi lang paglalagay ng meaning eh, yung kakulangan sa kaalaman, yun ang nagpapahamak sa atin. Kasi nga hindi natin naintindihan eh. Natural sa katawan natin na siya ang magpo-provide na lang, no? Sa English, ira-rationalize niya kung ano yung nangyayari. Kaya ang problema, hindi ka naman doktor. Pero sasabihin ng utak mo, nasa stroke ka, na heart attack ka, eh hindi ka naman doktor. Kahit nga doktor, kung ganun yung pakiramdam nila, kailangan din nila ng ibang doktor. Gets nyo? So ang idea is, kakulangan sa kaalaman, hindi alam yung nangyayari, nagiging natural tuloy na mag-isip tayo ng sarili nating interpretasyon kung ano yung nangyayari sa atin. Okay? Eh dahil nga hindi nga tayo doktor, mas malala ngayon, sasamahan mo pa ng Google, tatanga-tanga ka na nun. Okay? Kasi hindi, ang tao, ang katawan ng tao, komplikado. Okay? Sa Google kasi, sakit na ng ulo, cancer agad. Okay? Kung ano-ano pang malala. Eh, pansin nyo, ang daming tao naman na nabuhay na, na sumakit na yung ulo nila dati, inubos sila, sinipon sila, nahirapan sila sa huminga, buhay pa rin sila ngayon. Alam nyo, ako ha, may na-realize ako. May time na talagang ang sakit ng leeg ko kasi, ano eh, pina-check ko talaga yung leeg ko. Meron akong, shoot, di ko maisip, spondylosis ba yun? Oo, spondylosis. Yung aking mga, yung hindi na ganun ka, Parang may membrane dito. Tapos parang hindi na siya ganun ka-elastic, hindi na siya kasi dahil nag-iedad tayo, ganun yun. At kung ano rin yung lifestyle mo, nadideplete yung mga ganun-ganun eh. So, sumasakit talaga yung C3 ko dito, C4 sa likod, no? So, talagang masakit yan. Nagpa-check talaga ako sa espesyalista, ganun-ganun. Sabi niya, ano yan eh, wear and tear yan talagang, ayan yung mga dahil sa umiidad tayo, parang natural na nangyayari. Parang arthritis, parang ganun. Parang arthritis dito. Tapos lagi akong ganun ng ganun. Eh, the more ako ng ganun ng ganun, talagang mas lumalala pa siya. Alam niyo kailan nangyari yun? Mga last year lang ata. Pero alam mo, ngayon, wala na akong ganun. Ngayon ko na na-realize na, oo nga no, grabe yung reklamo ko dati o last year. Talagang ilang beses ako nagpunta ng doktor, may mga pain reliever pa ako na kung ano-ano. Pero ngayon, ay, parang wala. Sabi ko, oo nga no, buti na lang na-realize ko na, oh, maaaring gumaling ako doon o baka may ininom akong gamot na maganda or supplement or pagkain na nagpaganda nung daloy ulit o whatever. Pero kung babalikan ko, hindi siya gano'n, normal na ako ulit. So, ibig sabihin, yung estado nyo ngayon, pwedeng hindi permanente. Pwede na siya mag-iba, bukas makalawa, after a month, a year. Hindi naman siya, kaya ngayon binabalikan ko nga, no, dati na problema talaga ako sa leeg ko. Kala ko kung ano na to. Alam mo, kala ko may lalagyan ako ng brace dito. Ganun. Hindi. Wala. So you see, well, sa akin, natutuwa ako doon sa realization ko na yon kasi buti na lang, naiisip ko siya na, oo nga, no? So kung may mangyari man sa akin ngayon, iisipin ko rin na hindi to permanente. Nararamdaman ko lang ngayon, maaring yung estado lang ng katawan ko, kulang ako sa asin, <laughs> kulang ako sa asukal. Mga ganun-ganun, na hindi siya kailangan permanente. So ang punto ko is that you don't have to be scared of your body agad-agad. Unless sinabihan ka na ng doktor na may cancer ka. Ibang storya yun. Pero kaya rin natin ayusin yun. Kahit ang tao may cancer, pwede siyang mabuhay ng meaningful, happy, pwede pa rin, depende sa galing ng kanyang therapist. Okay? Yun. No? Pwede yun. Naayos kasi tingnan ninyo, pag, di ba pinapasalamatan nyo ako na nakakagaan ng loob yung nakakagaan ng pakiramdam yung mga pinagsasabi ko. So, ganun ka-powerful kasi ang kaalaman. No? Yun. Okay? So, I think that's it for today. No? Yun lang. Ingat sa, ang dalawang takeaway ko is number one, huwag matakot sa nararamdaman ninyo sa katawan. Wala kayo sa danger. Agad-agad. Hanggat hindi sinasabi ng doktor na ito.
Nangyayari yung mga natural na reaction ng katawan, yung simptomas, depende sa paligid natin, depende sa perception natin. Okay? So, wag agad isipin na nasa danger kasi kung ganon, talagang magpapanik kayo. Pangalawa, mag-iingat tayo sa interpretation natin sa mga nangyayari sa atin. Baka cancer to, baka stroke to, baka heart attack kasi hindi naman tayo doktor. Kailangan doktor lang magsasabi sa atin nun. Okay? So, pero again, kung talaga may discomfort kayo, mataba kayo, may edad na kayo, naninigarilyo kayo, yung mga ganong klase, punta kayo agad sa doktor kapag may nararamdaman kayong hindi maganda. Kasi yung taong mataas ang kolesterol, mataba, may edad, may sakit na talaga, diabetic, hypertensive, yung mga ganon, kailangan talaga ng doktor yon. Okay? Kasi may sakit naman na talaga sila in the first place. Okay? Pero kunyari, ganun ka, ayos ka naman lahat, mataba ka, not necessarily may cholesterol ka, o di kung sabi ng doktor, hindi maganda, ayos yung puso mo, pwede ka pa, okay lang yan. Eh, huwag ka man na magpabalik-balik. Bukas makalawa, nakaramdam ka na naman, babalik ka na naman sa ER. Paulit-ulit. Una, magastos yun. At pangalawa, nakikita na kaagad sa mga resulta ng test yan. So, tsaka hindi agad siya yung kahapon lang, ngayon, nag-iba ulit na yung katawan mo, hindi ganun. Ha? Okay? So with that, maraming maraming salamat. Bye!